Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Akala mo kamay pa ng G F mo hawak mo. Parang, parang basa yung pants ni idol ah. Gulat siya eh. Eh, nagtataka siya. Ba't ang bigat? <laughs> Puro kalokohan talaga yun. Only rice. Oh no! <laughs> Mukhang nahirapan siyang lumunok. Useless yung only rice. Sabi ko pumorma siya kasi kakain kami sa live chef sa harap. Oh. <laughs> Postura pa naman si ate.
Pasukin natin ang mundo ng laro. May basketball, may volleyball, may bunutan ng bulbol.
<laughs> Makasama yung bulbol. Kailan nga ba natin malalaman ano kung luto na yung hotdog?
Ay.
Pagsunod na. Nanahimik eh. Mm. Nako, pinunasan niya yung lumot. Ginagawa niya. Takot.
Nothing beats a Jet two holiday.
Bakit, boy? May amoy?
Hindi totoo yan.
Hello, pala reaction mo.
Gay ng isang halimbawa ng vowel.
Bawal umihi dito.
Very good. Ah.
May jowa ka na po.
Trainer yun.
Pasensya na idol ah, wala na ko balak magjojowa. Dahil hindi pa ako sanay. Sanay na talaga ako sa sarili ko.
Shell, naiwan mo ako plus mo.
Bahala ka, good. Kakakulay kasi. Nako!
What the f?
Please, customer number fifty-five, please.
Bilis naman ng strain na yun.
Customer number fifty-six, please claim your order.
Bibigyan nga, kahit wala nang ulam.
Thank you.
Okay ah. Naisip ko lang kung hindi siguro tayo nagkakilala, hindi kita kilala ngayon. <laughs> Malamang. Sabi buhangin. <laughs>
Okay, dalawa.
Namakain sa elevator. Ba? Wala nang nguya-nguya. Ano ba kasi yan, mahablang ka? Bakit nga naman yan? Mas masarap pa rin pag-nguyain.
Aray, nashoot ko. Yari ka sa akin mamaya.
<clears throat>
Oh no!
Bah! Si ate na kusang naglagay. <laughs> Wala. Ay, nako. Tumatanda na kasi, no? Gayahin niyo rin. Hindi naman para magkakamukha sila. Hmm. <laughs> Akala niya, i-ats talaga eh, no? Ah. Wala ka.
Oh no!
Nangyari. Papalitan pa kaya yan? Sayang naman.
Na hindi nag-flex.
Bumili kayo. Check nyo yung design, bumili kayo. Huwag kayong ano-ano dyan.
Live seller na hindi nagpe-flex.
How much po yung large? Nandyan na po sa yellow basket natin yung mga prices.
Diyan yung presyo, diyan yung design. Ba't hindi tignan? Bakit tatanungin?
<laughs> Oo nga naman.
Puro tanong ng tanong. Pwede naman tignan. Lahat na lang ituturo. Ba't hindi yung mga adik ang ituro nyo dyan?
Tama nga naman. Lap trip niyo eh.
Ah, sumusobra. Sungit ng seller. Huwag kayong pakialam. Ako ang nagtinda, kayo ang bibili.
<laughs>
Hindi pwede yung magdidemand-demand kayo dyan. Nood-nood kayo, tapos marami kayong gustong gawin. Ba't hindi kayo ang gumawa? Mag-live kayo, tapos gawin niyo yung mga gusto nyo.
Oo nga naman. Ang bihira. It took me nine hours.
Mm?
Ano yan? Tao na aso? Kasi mangot. Ano yan? Akala ko linta. Ang talong? Saging. <laughs> Tsaka sili. Design na yun. Kaya may aso. Ah.
เอา เอาให้คำหนึ่ง เอาดิ
Bumelo pa naman. Nagbago isip.
Pwede na pala gamitin racket yun eh. one plus two equals three. Sa baba. Paano mo mabilang yan? Uy. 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 Ba! Lupit ah. Baka chumamba lang. <laughs>
Nilinis niya yung pagkain niya.
Ang
Meron akong ano, meron ako labing limang mansanas. Hatiin natin. Walo sa'yo, lima sa akin, ay pito sa akin.
O, teka lang ah. Walo sa akin.
Pito sa akin.
Pito sa'yo.
Oh, ilan lamang mo?
Isa.
Isa. Tama, tama.
Ha?
Tama.
Tama.
Tapos, bibigyan pa kita ng dalawa.
Tama.
Ilan lamang mo?
Ilan lamang ko?
Hmm.
Naguguluhan niya.
Tatlo.
Ulitin ko ah, meron ako labing limang mansanas. Labing limang mansanas.
Distracted siya, no?
Ano, hatiin natin. Walo sa, walo sa'yo, pito sa akin.
Mm?
Ilan lamang mo?
Tangi, marami na akong problema. Huwag mo nang dagdagan.
O ilan? Sige, bilangin mo.
Jimmy, ang mga magician na mo dire. Tanawa ang braha ha. Tanawa ninyo ang braha.
Oh, nalaig number.
Number.
Nalaig number.
Nya.
Sunod. Sunod na isang ipakita ron, puro alas.
Alas.
Oh, nay alas. Nay alas usa.
Ata ra mo daga. Be tanawa mga atong mga viewers dire.
Sino naniniwala sa mga gantong magic magic tricks na?
Ba, mga to, manito ta. Mm. Sige.
Ito din kaya yun.
Wa na gyud balik bay, unsa na bay? Unsa na alas bay?
Oh, ato ato sa Oh, unsa sa niya?
Unsa na alas kay ibalik sa numero sa numero.
Braha, braha.
Oh, numero sa.
Numero.
Oh. Oh.
May hidden na lang talaga yan siya.
Numero sa na. Oh.
Numero, numero para makita sila nga way may limbong.
Magic ba talaga?
Oh. Kana ah, klaro jud kadto na.
Mm.
Puro way alas, way alas na diha.
Klaro eh. Sige, mo na ni.
Oh, nay alas. Oh, nay alas.
Tutukan na tong braha para ingnon nga wa jud.
Oh, nay alas ha.
Isa lang yung alas.
Tanawag tarong ninyo kay kana karon minigawas puro na alas. Oh, tanawa. Mao na ni. Oh, kana.
Isa, duha, tulo, upat, lima, unom.
Hala ka!
Oh.
Matay nga no man eh.
Ano nangyari yun? <laughs> Ang galing naman.